Maraming salamat po, Ginoong Pangulo, at sa ating pinunong mayorya. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Mga mahal kong kasama, Ginoong Pangulo, ang aking pagbisita sa mga paaralan mula Tawi-Tawi hanggang Aparri, paulit-ulit ko pong nakikita ang kakulangan sa silid-aralan. Mga batang nagsisiksikan, mga tumutulong kesame, at mga pasilyong ginawa ng classrooms dahil sa kakulangan ng espasyo. Kaya naman po tumatayo ako ngayon upang buong dangal na i-co-sponsor ang Classroom Building Acceleration Program na isinusulong ng aking kapatid sa paglilingkod, Senador Bam Aquino. Mga mahal kong kababayan, meron pong mga pagkakataon na kahit magkaiba ang kulay sa politika, ay nagkakaisa po para sa isang adhikaing makatutulong sa ating mga kababayan, lalong-lalo na po sa ating mga kabataang Pilipino. Batid naman po nating lahat, sa maraming pagkakataon na tayo po ay sinakop ng mga dayuhan o ng anumang adhikain o ng anumang religion, pinakamahalaga po at unang-una na dinadala nila ay edukasyon. Sapagkat ito po yung pinaka matinding pangangailangan upang magkaroon ng pagkakaintindihan. Kaya po, hinihingi ko po sa aking mga kasama na suportahan po natin ang panukala na ito ng aking kaibigan na si Senador Bam Aquino upang ang ating pong kabataan ay makasabay, huwag pong maiwan sa takbo ng mundo, sa pagalingan. Alam naman po natin, hindi po kaila na marami pong mga bansa na makapangyarihan, yaan pong nagsasamantala sa mga katulad natin na bansa. Ang ating pong panlaban ay tamang edukasyon at iyaan po ay pinatunayan mismo ng ating mga bayani. Kung natatandaan po natin noong panahon ni Jose Rizal, ni Dr. Jose Rizal, sa kanyang mga huling araw sa Dapitan, ang kanya pong pinalakas ay ang pagbibigay edukasyon sa kabataan. Nagbigay po siya ng silid-aralan doon mismo sa Dapitan. Kaya maihahambing ko po ang panukala na ito kay Dr. Jose Rizal.
Ngunit, meron po tayong backlog. 165,000 classrooms. Sabi nga po ng ating kasama din, ni Senator Kiko Pangilinan, kailangan linggo-linggo po may gawin tayong classroom. Sapagkat meron pong nabanggit na 22 classrooms lang ang nagawa itong taon na ito. Ang target po ay 1,700. Ibig pong sabihin, kailangan natin ng 55 years para abutan po natin yung 1,700. Pero bago po natin magawa yon, lolo na po yung mga bata. May mga apo na po sila. Kaya sana po, akin pong hinihingi, suportahan natin ito sapagkat kung edukasyon ang susi sa ating kinabukasan, patuloy tayong makukulong sa problema ng kasalukuyan dahil sa kakulangan at kawalan ng maayos na silid-aralan. Naniniwala po ako na ang CAP Act ay tunay na makapagbibigay ng solusyon sa suliraning ito. Ang bawat silid-aralan na maitatayo sa pamamagitan ng batas na ito ay isang pamumuhunan sa pangarap ng bawat batang Pilipino. Sa pagsuporta sa panukalang ito, sinisiguro natin ang kanilang karapatan sa de-kalidad na edukasyon at mas magandang kinabukasan, hindi lamang po sa bayang ito, kundi sa paligsahan sa buong mundo. Maraming salamat po.